Good morning, kabiyahidor. Haggard na haggard na tayo, kabiyahidor. So nag-umpisa tayo kahapon, alas dos ng madaling araw. Ngayon, mag alas diyes na. So thirty-one, thirty-one oras na ko gising. Biyahe ngayon. Magpainit muna ako ngayon para mawala ang antok. Tingnan mo ang likod ko, kabiyahidor, oh. Ito, dito muna sa harap tingin. Tingnan mo sa harap ka. Yan. So napaka-presko ng hangin dito, kabiyahidor. Although mainit. So yan ang gusto natin para wala yung antok. Kasi thirty-one oras na tayong gising. Kaninang umaga, muntik na ako makatulog. Sobrang antok. Buti na lang nadala sa kape. So dito, kabiyahidor, dagat. Pagkatapos dito, tingnan mo bundok, oh. Delikado no pag ma malaglagan tayo. Patay tayo dyan. So, galing tayo dyan sa poblasyon Anini, Antique. So ito, sakop pa rin to ng Anini. So pupunta na tayo doon sa pinakadulo sa probinsya ng Iloilo. So magpainit muna tayo dito, kabiyahidor, kasi pagkaano. So parang umatake na naman yung antok. So habang nagpainit tayo dito, video-video tayo. Tapos pinapakita ko sa inyo yung view dito, yung karagatan. Tapos ang katapat, bundok. Grabe, oh. Ayan, oh. Makita niyo, kabiyahidor, oh. Kahoy. Ah, kahoy. Ang bato talaga. As in. Oh. Puro bato. Malinaw ang dagat. Pwede siguro dito maligo. Kaso puro bato. So ipapasyal ko kayo dito, kabiyahidor, sa ano, Anini. So thirty-one oras. Oras tayo na walang tulog. Ah, may tubig pala dito pala. Kita yung kabiyahidor, oh. Diyan. Diba? Tubig. Siguro may bukal dito sa ilalim nito, dito banda. Kaya may mga hose. Oh. Kaya pala ito yung dumadaan ko dito nung umaga, mayroong bumaba dito magdala ng galon. Mayroon palang tubig talaga. So next time pag may oras tayo, tingnan natin yan sa lalim.
May tubig pala dyan sa lalim. So, hanggang dito na kabiyahidor. So, nakita ko na sa inyo itong magandang ano, magandang view. Bundok ng matarik. Dagat na napakalawak. Wow, dagat. Ay, ay, ay. So, so punta na tayo ng Iloilo. Maraming salamat kung may manonood nito. Yan ang buhay ng byahidor.